Pag sarisari store business owner ka, kailangan huwag mong hayaan na maubusan ka ng mga items na mga fast moving sa iyong tindahan. Dahil dito ka talagang kumikita sa mga fast moving items. Kaya kailangan bago pa lang maubos ay makabili ka na ng panibago mong stock. Huwag mo rin hayaan na mawalan ka ng mga display lalo sa mga fast moving items. Dahil kadalasan yung ibang customer natin, kapag wala at hindi nila nakikita yung kanilang bibilhin, ay bigla na lang silang umaalis na hindi man lang nagtatanong sa tindera kung meron ba o wala ang kanilang bibilhin. Panatilihin din natin maging presentable tayo para sa ating mga customer. Dahil yung ibang mga customer natin kadalasan ay dito tumitingin sa ating bilang tindera. Kung malinis ba tayo sa ating sarili, ay dapat malinis din tayo sa ating tindahan. Sa ganitong paraan, mas marami yung magiging suki natin sa ating tindahan, kaya mas marami yung benta natin sa araw-araw. O diba? <laughs>
Please subscribe to my second channel and follow me and like to my FB page Cathy's Vlogs. You can join also to my group, it's Sari Sari Owner Business Group. It's all about Sari Sari Business.